Hello po guys! Welcome po sa aking channel, Marylou D Vlog. So guys, for today's video, gusto ko lang ibahagi at ito guys, gusto ko lang i-share din yung maghanap tayo ng bagong partner sa ating negosyo. So ito nga guys, ang luwag, ang <laughs> sarap dito mag-ikot-ikot, ang dami talagang mapagpilian. At yan si partner <laughs> at ang aking mga anak kasama ko. Kasi nga guys, galing kami nagsimba, so dumaan na rin kami dito sa Automatic Centre kasi nga guys, maraming mapagpilian dito talaga. <laughs> Malulula ka, no? Kasi nga ang lawak, ang dami nating mapagpilian. So, ayan, samahan nyo kami guys. Kasi nga guys, dalawa yung pinagpilian natin. At ito nga, ipapakita ko sa inyo. So, ito nga guys, ang una naming napili, itong chiller. Kasi nga guys, marami din siyang mailagay na mga soft drinks guys. At ang ganda din niya, diba? So, tamang-tama lang din to sa ating tindahan kasi nga maliit lang yung <laughs> ating pwesto. Ito nga ay Fuji din, so inverter. At ito naman yung kanyang price. Ang isa naman na pinagpilian namin guys at itong Condura. Ito yung price niya. Pero mas okay din to guys, no? Parang naisip <laughs> namin, parang mas gusto namin itong Condura. Yan, kasi nga, yung dati naming ref ay Panasonic, parang ganito rin. So, dito naman tayo, try naman natin ito. So, ayan nga guys, ayan, Condura. Talagang ang sarap sa pakiramdam guys dahil sa ating <laughs> pagsusumikap, mag-vlog at ito, nakakapundar tayo at makakabili tayo ng mga gamit, kung ano yung mga gusto natin, kung ano yung kailangan sa ating tindahan. So, may naibili rin naman tayo guys. Pangalawang naipundar ko na rin to, katas ng YouTube. So, ito nga guys, ang ganda, no? Kaya ito na yung napili namin. Kasi nga, ayan, maluwag sa loob. Marami tayong mailagay. Ayan guys, di ba? Kaya ito yung nagustuhan namin kaysa dun sa chiller. So, ito na lang siguro ang ating bibilhin. Kaya ayan, nag-usap kami ni partner. So, ito na din yung gusto niya. Kaya ayan, nakapili na tayo. Kaya ayan guys, bayaran lang natin. So, nandito na nga tayo sa counter guys. Magbabayad lang tayo.
I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most.
So ito na nga guys yung napili natin at ito nga sinubukan nila.
Appearance na lang ang katado sir lang ba? Yung lamig. Sabi. Pa-physical appearance. Then ito po yung resibo na for warranty po. Patabi na lang din po siya. Tapos picturean nyo ma'am in case na mawala po.
So ito na nga ang resibo natin guys kasi tapos na tayo magbayad at i-deliver na lang nila yung ating bagong partner sa negosyo. So ito nga guys, may pa-free sila. <laughs> Malaking oisin na iba't ibang laman sa loob, kaya mamaya ipapakita ko sa inyo pag-uwi namin.
A few moments later.
So nandito na nga ang ating bagong partner sa negosyo guys. So ngayon kaagad nila dineliver kasi nga sabi namin talaga ngayon lang ang time namin kasi bukas may mga pasok na, may pasok na si partner at ang mga bata, talagang busy na tayo. So ngayon araw ng linggo kaya ayan may time tayo, kaya buti na lang talaga at yan na deliver kaagad nila kasi nga guys para maayos natin dito.
Okay, no? Cinta.
Oo. Yun, maganda. Dalawa yung ano niya.
Ayan na guys, tinanggal mo na para Ah.
Ma'am, hindi ba pwede isaksak to? 4 na oras po yung pahinga, then saksak niyo siya pagkatapos ng 4 na oras, 2 oras po nakatodo. Walang laman ha, huwag bubuksan yung ano.
Alis dyan na.
Pag na-hit niya na yung tamang lamig, magkarga kayo another 2 hours para sa laman. After nung kung puno po, kinabukasan nyo na yung minimum. Pero kung hindi naman puno, pwede nyo yung minimum. Para hindi kayo malakas sa kuryente. Pa-check na lang, ma'am.
Andiyan, sister ko.
Taiwan.
At shoutout nga pala sa aking mga suki, sa aking mga customer at buti na lang talaga at nandito sila. Ayun, may tumulong kay partner magbuhat. So ayan nga guys, binuhat na nila dito sa loob. Kasi nga ang bigat, buti na lang talaga nandito yung aming mga customer. Kaya thank you po. Pa yung kape nga pa, pakiganon pa. Hindi, ganun lang. Ang tanong.
So, ito nga pala yung papre nila guys, kaya titingnan lang natin kung ano-ano mga laman nito kasi nga dito tayo bumili ngayon sa Automatic Centre. First time namin bumili dito. So, ayan, titingnan natin kung ano-ano mga laman nito. At ayan nga, mga oise, mga iba't ibang klase guys, no? So, ito nga, matagal pa ang expiration niya, 2025. So, babuksan lang natin. First time kasi namin bumili dito, <laughs> kaya ayan, sa may Tutuban guys, sa Automatic Centre, talagang ang daming mapagpilian. Maganda pala mamili dun guys. At saka nakakamura din tayo kasi nga binayaran natin ng cash. Kasi ayan, binayaran ko na lang ng cash. Kaya yan, dahil nga dyan sa ating pagsisipag at bote na lang talaga at kahit paano ay mayroon tayong may pambili dahil sa ating pagsusumikap mag-vlog. So ito nga guys, may pa-sticker pang kasama. So ayan nga, puro mga maliliit na mga chichirya guys, mga iba't ibang klase, no? So hindi naman ako mahilig kumain nito, kaya ayan, idagdag na lang natin doon sa ating tindahan. I-display ko na lang to guys. So ito nga, bilangin natin kung ilang piraso. So ito nga guys, 10 piraso, o diba? Nakakatuwa din, may pa-free din sila. First time ko lang din kasi bumili sa kanila. Kaya ayan lang guys, maraming salamat sa mga nanonood. God bless us all.